Gaano kalakas ang magiging credibility nun kung sakasakaling bumaliktad siya? Kasi ngayon pa lang nagtatanungan ng mga tao eh. Kung magre-retract yan, ibig sabihin someone got to him para mag-retract, di ba? This is Truth on the Line.
Hindi ko sure, pero ang pinakamahalaga kasi dyan si former Speaker Martin Romualdez. Siya ba ay dadalo?
Mm.
Although hindi siya pwedeng pilitin because of legislative courtesy, no?
Yes.
Pero mahalaga na kumbaga optics-wise ay parang dumalo siya para wala siyang tinatago. Pero pwede rin siyang mag-submit ng affidavit na hindi fake yung notary public, no? Pwede siya mag-submit ng affidavit, no? Na sinasabi niya na, oh, itong sinasabi ni Guteza, ganito, ito yung hindi nangyari yan dahil under construction, ito yung logbook ng security, ng subdivision, no, et cetera, et cetera.
Mm.
Pwede niyang gawin yon. Pero baka yung elephant in the room, yung sinasabi ni Imee Marcos, na baka daw nagbago na ng posisyon si Guteza.
Yes.
So ako, tingin ko lang naman dyan, where there is a smoke, there must be some fire.
Mm.
No? Paano, alam mo, Ami, hindi naman yan nangyari ngayon lang eh.
Mm.
Medyo napag-usapan na natin last week yan eh. Yung possibility na magbago ng posisyon si Guteza.
Yes. Mm.
Ngayon, dinagdagan lang ni Senator Imee ng gasolina yung apoy.
Ha.
Pero pinag-uusapan na yan last week pa eh. Dahil the very fact na hindi hawak ni Marcoleta at saka ni Mike Defensor si Guteza, parang may indication na nasa na siya. Sinong kausap niya?
Yan na nga.
Sinong handler niya? Di ba? Dahil bakit hindi siya kumokontak doon sa kumuha sa kanya para mag-testify?
Yan na nga.
Something must be happening. No? So, yun, hindi ako magugulat dyan sa sinabi ni Imee dahil nga a week ago pa lang, pinag-uusapan na yan.
Yeah. Pero gaano kalakas ang magiging credibility nun kung sakasakaling bumaliktad siya? Kasi ngayon pa lang nagtatanungan ng mga tao eh. Kung magre-retract yan, ibig sabihin someone got to him para mag-retract. Di ba?
Yes, pero ang magiging issue dyan, Ami, walang kaso laban kay Speaker Martin.
Oh.
<laughs> Di ba? Yun yung direct effect niyan.
Oo.
Hindi na to usapin whether
Saka hihina din yung case kay ano. Mm.
oo, hindi na to usapin kung yung kanya.
Hihina din yung case kay Zaldy Co.
Yes, hindi na to usapin kung yung kanyang testimony ay lalakas o hihina.
Mm.
No? Ang usapin na rito ay nawala yung kaso laban kay Speaker Martin. Yun yung direct effect kung magbabago yung testimony ni Guteza.
Mm.
Presuming na magbabago.
Pag nangyari yan, ano kaya ang impact doon sa mga binabalak na rally ngayong weekend? Kasi, let's face it, isa siya sa mga tinuturo ng mga nagpoprotesta eh. Bakit walang kaso sa kanya? Bakit hindi daw finifreeze yung assets niya? Bakit, in fact, ang nangunguna dyan sa mga nagtatanong niyan eh, si Chiz Escudero, no? And that's a very loud voice. Ano kaya ang magiging impact niyan dyan sa mga protesta at sa mga rumors na destabilization?
Well, lalong lalong magagalit itong mga Iglesia ni Cristo, JIL, Quiboloy, etc. Bakit kami tinutugis? Diba?
Yes.
Yan yung sinasabi nilang principal eh. Bakit yung principal ay walang kaso? Ang problema, yung testigo nila ay nawala. At yung testigo nila, kung totoo yung sinasabi ni Senator Imee, ay posibleng magbago ng testimony. Diba? So ang sasabihin nila, nabili, natakot, etc., etc. But the fact will remain, nasaan yung magsasampa ng kaso? No? So back to the drawing board. Kailangan may magsampa ng kaso. Diba? Yun <laughs> yung eh. Kung wala magsasampa ng kaso, kung wala magbibigay ng testimony, eh ano magagawa mo? Diba? Hindi na to usapin kung may sala ba talaga o hindi. Sinong tetestigo? Sino magfa-file ng kaso? Dahil kung babawiin ni Guteza yung kanyang testimony, then walang kaso. Whether siya ay credible o hindi is another thing. But it doesn't follow it. Di ba? Hindi, wala siyang kinalaman dun sa kaso.